Bag leather din po siya. Ayan. Para po siya
Busy si ma'am sa live selling ng kanyang panindang mga bag. Pero biglang may pumasok na stranger.
sa corner, meron lang po siya na gasgas. So, mine black.
Hala! Si ma'am! Hino-hold up na pala!
Dapa kayo, dapa. Dapa. Pagaling mo yung mga alahas mo.
Nakuha sa kanila ang nasa one hundred thousand pesos na halaga ng alahas at cellphone saka mabilis na tumakas. Nahuli rin naman sila at nadiskubreng kapitbahay pa sila ng biktima.
Yung tatay ng biktima ay uh, nagkwekwento dito sa kapitbahay. Yung anak niya ay maraming pera, may three million sa kwarto niya nakatago. So yun po yung uh, nag, uh, nakapag-encourage, nag-motivate po dito sa mga nag- suspect natin.
Kaya paalala ng mga pulis,
Huwag po tayo masyadong magkwento ng uh, makakaengganyo sa mga criminal minds. So, na marami tayong tinatagong pera. So baka po kasi pagplanuhan po tayo.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.